Eumir Marcial todo ensayo na sa nalalapit na pagbabalik aksyon. At Ryan Garcia nanganganib daw matapos ang boxing career. Bakit kaya? Pag-usapan natin lahat yan mga idol. Todo ensayo na sa kanyang nalalapit na pagbabalik aksyon ang Olympic bronze medalist at undefeated middleweight na si Eumir Felix Marcial. Ngayong March twenty-three, ang homecoming fight ni Marcial dito sa Ninoy Aquino Stadium sa Maynila. Makakaharap ni Eumir ang Thailander na si Toed Saksinam sa eight-rounder na laban. Ito ang unang beses na lalaban si Marcial sa Pilipinas sa isang professional boxing match. Lahat po kasi ng laban niya dati ay sa Amerika ginanap. Malinis pa ang record ng Pinoy na may four zero with two knockouts na record. Samantalang veterano na ang makakalaban niyang si Sinam na may kartadang twenty-three wins, thirteen defeats with nineteen wins by way of knockout. Pero kahit maraming talo ay mataas naman ang knockout ratio ng Thai na eighty-two point six one percent at may dalawa rin itong sunod na panalo na bitbit. Kasalukuyang nasa kalagitnaan naman ng pagsasanay ngayon si Marcial sa Las Vegas at nakatakda na rin ito umuwi sa Pilipinas upang ipagpatuloy ang kanyang training. Hindi lang sa laban na ito nakapokus si Marcial, kundi maging sa Paris Olympics sa susunod na taon kung saan ay target nga niyang makuha ang gold medal. At sa ibang balita mga idol ay nagbabala ang boxing promoter na si Eddie Hearn kay Ryan Garcia na kung matatalo raw muli ito sa kanyang susunod na laban kontra kay Devin Haney ay patunay lang daw na hindi nito kakayanin na makipagsabayan sa mga top-rated boxers. Kung matatalo ulit kasi si Garcia ay ito na ang kanyang ikalawang talo sa kanyang huling tatlong laban. Matatandaang noong nakaraang taon ay nabigo si Garcia kay Gervonta Tank Davis via seventh round knockout. Nakabawi naman siya sa kanyang huling laban nitong Disyembre kontra kay Oscar Duarte. Ngayong April twenty ay maghaharap si Garcia at Haney para sa W B C Light Welterweight title. Wala pang talo ang dating hari ng lightweight na si Haney sa kanyang record na thirty-one zero with fifteen knockouts. Si Garcia naman na kilalang knockout artist ay may kartadang twenty-four wins, isang talo with twenty wins by way of knockout.
Tiwala naman itong si Garcia sa kanyang kakayahan at binanggit pa nga niya na pagkatapos niyang talunin itong si Haney ay isusunod daw niya si Teofimo Lopez, Shakur Stevenson at isang rematch kay Tank Davis bago raw siya magretiro. Sinabi naman ni Haney na hindi pa rin daw nag-i-improve itong si Garcia simula noong amateur pa lang sila. Yan lang muna po ang ating mga boxing updates mga idol. Kung nagustuhan nyo ang ating video, huwag kalimutang mag-like, subscribe at pakihit na rin po ng notification bell. Maraming maraming salamat po.